Ganito kaliit lang to. Hindi lumalaki yan, ganyan.
Haba na ng tide oh. Magkano mo binibenta yung pares?
One two lang, mura lang to.
one two. Golden Sebright.
Isang green, tsaka isang violet.
Fisher?
Fisher, green Fisher, tsaka bio, ano, bio lang.
Violet.
six hundred dalawa.
six hundred ang dalawa. Pagka isa, three hundred.
Opo. Pero pag dalawa, kahit five hundred na lang, mabilisan.
Helmet talaga pangalan.
Oh, helmet, helmet Fisher.
Pares na to.
Pare, eight thousand.
Magkano mo in-out to? Mahal pala to, no?
eight thousand.
Ito, binibigay namin na isang libo. Isang piraso.
Isang libo, isang piraso. Barako yan?
Bye-bye.
Babae. Daming alimasag, oh. Magkano isang plato?
Sandaan na to.
Sandaan lang yan?
Opo, sandaan lang yan, kuya.
Napakarami, isandaan lang, oh.
Sandaan, kuya. Ito, seventy.
Ito, seventy. Dito yan, sa tapat ng simbahan bago bago magtulay.
Pusing ko na po, limasag.
Okay, good morning mga boss. Araw ng linggo, June eight. Nandito tayo ngayon sa Hulong Duhat, Malabon. Samahan niyo ulit akong silipin ng mga iba't ibang klaseng hayop na binebenta dito. Time check, seven twenty-five. Absent muna tayo sa grotto mga boss kasi nag-uulan. Dito muna tayo sa Hulong Duhat mag-vlog. Lapit lang kasi ako dito eh. Sa grotto mga isang oras din biyahe ko eh. Tsaka baka may mga daanan tayong baha. Dito yung mga nagmamanok. Kalapate.
Vlog mo to, pre. Vlog mo to. May pusi.
Libre mo ako sigarilyo, mami ha.
Amanda, Amanda.
Puta nga lahat. Aspin no. Kuya Bong, mukhang nakapakyaw ka na. Mga kalapate. Good morning.
Mga sila, good morning. Ganda umaga. Dalawa ko hampid. Isang green, tsaka isang violet.
Fisher.
Fisher, green fisher, tsaka bio, ano, bio lang.
Violet.
six hundred dalawa.
six hundred ang dalawa. Pagka isa, three hundred.
Opo. Pero pag dalawa, kahit five hundred na lang, mabilisan.
Ano ba contact number mo?
zero nine, zero nine seventy, thirty-three, fifty-four, eight two seven.
Ulitin mo. Ayan mga boss, kontakin nyo na lang kung interesado kayo dito sa handpid niya. Taga Malanday lang to.
Tsaka kaya dala akong pastillas, pare.
Meron din tong pastillas tsaka ano yung mga siksilog.
Tsaka yema. Yema. Chiksilog, ubus na. Ubus na, nabenta ko lang kanina.
Sipag talaga na ito eh, no?
Yun naman.
Meron ditong long coat Chihuahua.
Ah, alam ko. Solid, pure yan. Small size.
Pure breed.
Oo, pure breed. Small size.
Ganda oh. Long coat Chihuahua. Ilang months na to?
Two months.
Two months. Lalaki. Ganda oh. Magkano mo to binebenta?
Tete, boss, negotiable pa.
siyete, negotiable pa. Ganda oh. Ito naman pusa mo, anong breed?
Persian Siamese, babae.
Persian Siamese, babae. Tatlong taon na.
three K, three K.
Magkano? Tatlong libo. Kulay pula ang mata, no? Tapos itong rabbit mo,
Babae, para siya ta babae.
parehong babae. New Zealand.
Gender ako, oh. Big size yan. Bata pa to.
Laki oh. Magkano isa?
seven hundred na lang isa. Negotiable pa yan.
seven hundred ang isa. Ano pangalan ni sir?
Antonio Mutok,
Antonio, taga saan ka?
Valenzuela.
Valenzuela. May contact number ka?
Meron po. Ah, zero nine one six, ah, three three one, seven four seven one.
Eh mga boss, baka interesado kayo sa Chihuahua niya, no? Kontakin nyo na lang siya.
Text na lang, text na lang.
Thank you.
Salamat, salamat.
May ano dito mga boss oh, Golden Sebright. Pares na daw yan.
Babayan.
Ito yung babae oh. Ilang months na?
Oh, mga nine months na to.
Nag-iitlog na.
Oh, ano nagtitim na nga yun, tinanggal ko.
Ito yung lalaki. Tapos ito naman yung babae.
Oh, ganito kaliit lang to. Hindi lumalaki yan, ganyan.
Haba na ng tide oh. Magkano mo binibenta yung pares?
one two lang, mura lang to.
one two. Golden Sebright. Kaya mga boss, baka interesado kayo, kunin natin yung number ni kuya. Contact number mo, sir.
zero nine one nine seven zero six eight nine two nine.
Taga-saan kayo?
Taga Tinajeros, Malabon.
Tinajeros, Malabon mga boss. Parang pareho pa tayo ng relo ah.
Oo nga eh, sa'yo ko rin napanood to eh.
Grabe naman no. Followers natin. Anong pangalan mo?
Brian.
Brian, taga Tugatog, Malabon. Nakabili siya ng manok dito sa Malabon.
Nagahan ko nga eh.
Nag-uumpisa pa lang. May ano dyan ah. Yung Sebright ayaw mo? Yung Golden Sebright, Paris na one two. Ayaw mo nun? Yan muna. Ang bigyan natin tong sticker. Ah, ano, nung Biyernes. Meron na ako dalawang pares sa bahay. Boss.
Lagay ko sa bike ko.
Oo. Pareho kami ng relo. Oh. Casio Duro.
Siduro.
Boss, thank you ha. Ingat ka.
Shoutout sa taga-Tugatog dyan.
Asawa mo.
Hindi, girlfriend pala.
Ah, girlfriend pa na. Sige, boss. Boss Marvin, good morning.
Ay, good morning ah. Magandang umaga po.
May mga bago kang kalapate ngayon, boss ah.
Meron, meron po tayong bagong stock.
May helmet.
Helmet. Yeah, helmet, helmet.
Ayan oh, ang ganda oh. May helmet.
Helmet pigeon.
Helmet talaga pangalan.
Ah, helmet, helmet pigeon. Ah, pare.
Paris na to. Magkano mo in-out to?
eight thousand.
Mahal pala to, no?
eight thousand.
Ilang months na to?
Ah, eleven months. Meron tayong three pairs niya na available.
eleven months. eight K. Tatlong pares ang available.
Meron, meron.
Eto.
Yan, malalaki na yan. Number zero nine two eight, one seven five, zero five four eight.
Ito naman, Boss Marvin.
Ah, Capuchin.
Capuchin.
three thousand.
three thousand naman ang pares nito.
Oh.
Yung mga kalapati mo, boss. Ngayon lang ako nakakita ng ganito eh. Hindi ko nakikita to sa iba eh.
Meron tayong medyo mura. Ah, Modern Oriental Frill. Yan.
Modern Oriental.
four thousand.
four thousand ang pares.
Yung nasa baba, Classic Oriental Frill.
Classic Oriental.
Oh, two five.
two five ang pares.
Meron tayo, ano, parlo roller, yung gumugulong-gulong na kalapate.
Anong tawag?
Parlo roller.
Parlo roller.
Roller, oh, roll, nagro-roll.
Nagro-roll.
four thousand.
four thousand ang pares.
Ah. Dongtao, meron tayo.
Napansin ko nga oh.
Sisiw. Oh, meron tayo. two K lang isa.
Marami siyang dongtaw ngayon.
Yan. two K isa.
Isang pares.
Isa lang.
Isang piraso.
Oh, two K each.
two K each. Dongtaw. Yan, pili kayo. Ilang pares to, boss?
Ano lang, bali, anim na peraso lang.
Anim na piraso.
Size, ayun, meron tayo sa
Ito pa oh.
corny.
Cornish.
Ayan, blue. Saka lemon.
Blue at lemon. four K ang pares.
And dito meron tayong kalapate. Yung mga grizzle, sky cutter, yung mga naglalaro sila sa ere. So, one five na lang isa. Saka yung mga off-color, one five isa. Ito lang ang medyo mahal, yung dark red, white, yung ano, Lebanon, uh, five thousand isa.
Lebanon.
Lebanon.
Pwede ba hawakan?
Oh, pwede, pwede. Ano, ano natin?
Yung iba dito, tigwa one five lang.
Igwa one five. Ito,
Ito ang five K.
five K Lebanon breed.
Lebanon.
Yan. Ayan, five thousand.
Barako yan.
Madalang to, oh, barako. Tapos meron tayo, Gents Giant, six thousand.
Ito mga boss oh. Laki na ito mga boss oh. Boss, magkano pares?
six thousand.
six thousand.
So, six thousand.
Grabe laki nito. Malaki pa sa ano?
two K.
Sa Serama.
Hindi, meron po. Ito po yung
Ito pa yung mga ibang kalapati ni Boss Marvin.
Yan po, kasama sa parlor roller, yung mga nagro-roll.
Magkakano to?
Ah, four K.
four K ang pares.
Pare. Tapos meron pa rin tayo rito puti, Serama, ah, three thousand. Cochin ball na bulik, four thousand.
Ito three thousand tong tatlo.
Yan, three thousand. Ito, Thai Chabu Lemon, four thousand isa.
Cochin ball mo boss, magkano?
Ah, four thousand.
four thousand pares.
Oh. Sa mga interesado po, no, pwede nyo akong tawagan sa zero nine six eight, two nine eight, five seven four four. Tapos sa Facebook, paki-message nyo lang po ako. Uh, meron po akong uh, Facebook page. Ito po, sa mga interesado.
Lahat naman po ng presyo is ano, negotiable. So, message nyo lang po ako. Salamat po.
Pares-pares na yan, boss.
Oo, oh, pares, pares.
Ito ang ganda oh.
Ayan, Crimino Opa.
Crimino Opa.
Pablo Opa, Bayo.
Magkano pares ito?
three K, boss?
Tatlong libo. Nasaan ang hen?
Yung Crimino Opa.
Ito.
Pa, ito po, check. Banded pair yan. Sa flight lang.
Ah, banded.
Oh, yan, yan. Oh.
Ah, banded pa lang.
Ano yun? Tingin ko dyan yung cock, ano, albino.
Lutino tsaka albino. Magkano to?
One, one, two lang. Bigay ko one.
one two. Banded pair.
Oh, banded.
Itong nasa baba.
Eh, mga ano, split yan. Saka Opa Perso. Green Opa Perso, dalawa.
Split ino. Magkano isa?
two hundred isa.
Mura no? two hundred isa. Mga bata pa.
Oh, bata pa.
Boss, may contact number ka ba?
Oh, ito. Ayan, zero nine six five, one four five, two nine one seven. Rohel, lumasang na lang.
Yun mga boss, kontakin nyo na lang kung naghahanap kayo ng ganitong ibon. Thank you.
Ah,
Eh, magkano isa?
Sandal, may one fifty, may eighty, hindi pare-pareho.
eighty ang pinakamura. Sandaan, one twenty. Depende sa klase ng kalapate. Dami oh.
Wala, ito magkapo eh, nadala ko kahapon.
Nabenta mo na yung tuta mo?
Ah, benta na boss yung dalawa sa bahay pa. Pinapalaki ko pa. Dalawang puti na lang naiwan.
Oh, boss oh.
Sige boss.
Anong dala mo ngayon? Magkano yan?
Bibigay ko na four hundred, three hundred.
four hundred? three hundred? Mura naman. Bata pa. Binibigay niya three hundred. Mura magtinda to. Bigay mo nga ulit yung number mo.
zero nine nine three, two seven zero, zero one one three.
Taga dito ka lang, di ba?
Tiga dito lang boss.
Malabon. Ito makasama mo.
Hindi boss.
<laughs> Oh, shout out. Mahiyain.
Baka wala.
Ayan ang tunay.
Bigyan mo limang piso.
Michael Jordan nga pangalan niyan eh. Uy, puta, parang aso ah. Pabalik-balik. Oh, ha? Oh, boy. May bayad yan. Ha? Parang aso oh. Oh, German Shepherd yan. Oh, Mamaya singilin mo sila, tigil lima lang. Ha?
Oh, barya-barya lang, oh, barya-barya lang.
Ayaw na.
Kaya pala nangangayayat ka dahil nagpupuyat ka dyan eh.
Papel, papel. Kaya ito papel.
Magaling maghanap buhay.
May ano dito mga boss oh. Oriental. Boss, magkano isa?
Ito, binibigay namin na isang libo. Isang piraso.
Isang libo, isang piraso. Barako yan.
Babae.
Babae. Late talaga ng toka, no?
Hmm.
Ito pa yung iba, oh. Dami, oh.
Hoy!
Puro Oriental.
Ah, ikaw mga alaga ko. Ayun. Gasto formal. Meron nga ako dun. Ano, P?
Pasok natin yung camera.
Malaki.
Boss, dito rin, isang libo isa.
Ah, po. Bali, ito lang ang ano natin, ang five hundred natin ay is...
Ano pinakamaganda dyan, boss?
Ayan, yung mga yan. Ito lang naman ang pinaka-klase kasi normal lang.
Ito, five hundred lang.
Hmm, medyo mahaba kasi yung tuwa niya.
Ito, classic, kaya mura.
Yan, modern kasi yung isa eh. Ito, karamihan modern na. Bali, ang kapares niya ito. Ito ang kapares niya.
Ito ang barako.
Ah, itong barako. Class. Yun.
Quality, no? Boss, may contact number ka ba sa mga gustong bumili?
Meron naman po.
Banggitin mo na lang.
Kahit sa ano na lang, sa F B na lang, Roy Santiago.
Roy Santiago. Pwede ba natin pakita? May cellphone ka dyan. Baka hindi nila makakita eh. Taga saan ka pala?
Yan lang, taga-Dampalit lang.
Dampalit lang, Malabon.
Meron din tayong mga German Beauty.
German Beauty, Budapest. Meron din.
Wala naman. Ano lang ang ano natin. Ayan yung uh, shout out.
Ito mga boss, hanapin nyo na lang. Thank you, Roy.
Okay, thank you, sir.
May mga ano dito, dumalaga. two fifty lang isa. Dumalaga. Dami oh. Binabae. Ilang months lang yan? Magtatatlo pala to. Pagti three months pa lang. Binibenta three hundred lang. Binabae.
Boss Jun, good morning.
Good morning, good morning, good morning.
Ayan, sa mga naghahanap ng ibon, marami siya. Parakit,
Para kita lang.
four hundred ang pair.
Dito, six hundred.
Dito sa baba, six hundred.
Dito, five hundred.
five hundred. Depende sa kulay, no?
Depende, oo. Dito, six hundred, red eye. Pares na yan.
Red eye, six hundred ang pares. Budgie, boss, meron ka?
Kay Mark yung budget eh.
Ah, ito lang yun sa'yo.
four hundred.
Firing natin, boss.
Irene, seven hundred ng pare. Opa, green.
seven hundred ang pares. Alps one,
Sa Hubs one, five hundred isa.
five hundred ang isa.
Parang babae ito. Yung sa kabila yun, pare, six hundred.
Hindi law.
Oh, one, two, isang pare. Lutino, opa.
Yung Lutino, one two ang pares, yung nasa dulo.
Oh, ito nakuha na kasi.
Sold na to. Ito naman,
Pinche, six hundred pares.
six hundred sa pinches.
Yung orange, one thousand.
Sa orange, one K. Mahilig talaga sa tinapay mga ibon, no?
Oh, kumakain tinapay.
Hindi kahit yung sa akin. Yung mga San Conyor. Ito lang ang kanya. Boss yun, contact number mo.
zero nine six one seven hundred eight one six six.
Thank you.
Okay, thank you, Sir Paul.
Ikot-ikot tayo dito sa ano, Tianggian. Ito mga ano, pang display. Magkano to? Yung elepante.
Pa, magkano yung elepante pa? Dalawa po sila, two K pa. Dalawa two K.
two thousand yung dalawa.
Ano po yan? Antik po yan.
Antique.
Talagang solid po yun, mabigat.
Ano ba yan?
Ano po? Datihan po po. <laughs> Dati po kasi nagko-collect na po mga lola po namin.
Hmm. Yung mga boss, oh, dalawang libo.
Dalawa na po yan. Dalawang libo.
Si kuya, oh, andito rin.
Ay, ba?
Ah, water snake.
Magkano yan?
Ito. two fifty lang ito, two fifty, five hundred yan eh. Ito yung ginagamit sa mga palabas.
Hmm.
Yung sa mga, ano, ah, Valentina. Ito, yung maglang ito, ito nakakatakot to eh.
Cobra tong isa eh.
<laughs> Ito okay lang.
Water snake.
Pwede lagay sa leeg.
two fifty na lang oh. Ano kinakain yan?
Yung pagkain niya, yung ano lang, pagkain lang din ng mga isda.
Hmm.
Pag lumaki, ito na. Isa. <laughs> Hindi managat yan, Teo. Water snake. Yeah.
Mga boss, andito rin si Kuya Loni oh. Ito may mga binibenta siyang carrier oh. Mga bago pa to ah. Ito Bridgestone oh.
Kay Kuya Boy na lang, papaano ko kay Ate Lisa.
Pang twenty-seven. Kuya Loni, magkano dito?
Ah, three fifty.
Bridgestone. three fifty na lang. Dati seven pa to eh no. Mura na ngayon.
Nakaukit pa yan.
Ano? Tigti three fifty. Tigti three fifty. Kahit alin dyan. Ito pa oh. Pang anong size to?
Ah, twenty-six, twenty-four, saka twenty.
Pang ano no, Angelino no?
Angelino.
Magkano?
five hundred.
five hundred. May ano rin siya, mga basket to. Bridgestone. Stainless. Sa basket, boss.
Ah, five hundred boss stainless. At uh, three fifty yung bakal.
five hundred sa stainless. Itong bakal, three fifty. Ang dami siyang pyesa ng bisikleta dito, kompleto. Ayan, may mga caliper pa siya oh. Hub, fender, saddle, meron din siya oh. Side stand. Kaya lang karamihan dyan, puro pang Japanese. Ito pa oh, may mga gulong siya oh. Bago pa to ah, Bridgestone. Pang twenty-seven to, boss. Magkano?
Isang libo, pare. Dalawang gulong, dalawang interior, Bridgestone.
Bridgestone, one K ampere. May interior na. Ito, white side oh. Folding din siya oh. Kuya Loni, sa folding mo? two five.
Sabado at Linggo naman si Kuya Lonnie naglalatag dito. Kaya kung kailangan nyo ng mga ganitong bike parts, pasyal lang kayo dito. Nabubuksan yan?
Opo, Japan siya po.
Magkano yung ganyan?
Nasa three fifty.
three fifty lang. Japan nga, made in Japan, ayun no.
Pati yung tatak
Oh, ayun no.
sa taas.
Ganda. Merong masarap na mamihan dito mga boss. Sa tapat lang nitong McDo. Kakain ulit ako ng mami. Malapot yung sabaw eh. Ayun o, Kuya Alan, Pares Mami. Baka pala dito. Lalim ah. Ah.
Alright, so Joy, talk to Papa na.
Ate, isang mami. May kanin. Yung malapot ah.
So, ang pinag-uusapan natin dito ay iyong
Bali, forty pesos lang. Ah, forty-five no? Tama. Ayan mga boss oh.
Nine years. Wow.
Ito yung sabaw niya, napakalapot.
Umpisahan natin yun. Paano kayo uh, nagsimula, nagkakilala, ganyan?
Parang pares. Ito yung sabaw oh, malapot. Tapos yung laman, marami rin. Ayan oh. Marami sila magbigay ng laman. Tapos may isa pang sabaw, yung malabnaw. forty-five pesos. Sa kanin, fifteen lang. Ayan, kain tayo mga boss. Lagyan natin ng chili sauce.
Problem.
So ayun mga boss, nakita na natin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binebenta sa Hulong Duhat. Sa mga gusto pumasyal, ang araw ng Tiangge sa Hulong Duhat, Sabado at Linggo. Okay, pauwi na rin ako mga boss. Dito ko lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kitsa lang ulit tayo sa susunod na video.